Adobong atay at balon-balunan naman nga ni ho ang alutuin namin ngayon din sa bukid mga kamangyan.
Dahil
Dahil yun ho ang request na ulam ni paring Junyo ay for the go. At dahil nga ni ho malapit na rin magtanghalian mga kamangyan ay diari kami at abalang-abalan na naman din eh.
para nagre
Para ho sa ulamin namin mamaya. Request nga ni rin ho pala si paring Junyo na adobong atay balunan daw naman yung ulamin namin ngayon. Gawa ng matagal-tagal na rin kami hindi nakakapagluto ng gayon.
bali
Bali nasa limang kilo nga ni ho pala rin mga kamangyan. Dalawang kilo nun sa balunan tapos tatlong kilo yung sa atay.
o shala kala mo magabenta sa karinderya. Mm-mm.
Doon pa nga nila ang mga kamangyan, ang nagastusan namin ay seven hundred fifty pesos.
Ay dyan
So sa inyo ay magkano? Para pagmura dyan, dyan na lang kami mabili. Uy, grabe naman.
ay
Kahit naman ho dati pa, mahilig na talaga si tatay sa mga ulam na gayaan. Pag mabili nga niya ng manok, hanapin agad diyan yung mga atay, gayaan.
ay oh
Ngayon parang John, napagkadami-dami na niyan, magsawa ka.
basta
Basta payagan mo na ako magpakasal. Uy, bakit naman naisingit yun? Ay, di ho, at nagtulong na si nanay at saka si tatay sa paglilinis ho na rin.
yun. Siyempre
Siyempre, may mga kababalaghan pa dyan na kailangan talagang linisan. Huy! Habang nagalinis nga niho si nanay at saka si tatay, abay pakinig namin ay nag-iyak na yung aking pamangkin.
i
Kala nga niho namin ay kung napaano na, ayun naman pala ay nahulog doon sa kanal.
kin
Kaya tingnan niyo naman, natiyak na iyak at gawa nga ni nabasa yung kanyang shirt.
kaya
Hindi ko alam kung shirt ba gayan o pantalon na.
hindi
Huy!
i
Sabi ko nga niho ay wag nang mag-iyak at gayan din ako ng bata pa, mas malala pa dyan. Sabi nga niho namin ay palitan na lang ng shirt at talaga hindi yan matigil sa kakaiyak.
an
Aroy. Ay di balik na ho tayo din mga kamangyan.
a
Bali yung luto lang ho pala na gawin namin din ay adobo.
ay
Alam niyo naman ho kapag adobo, madali-dali lang naman din ho yung lutuin.
kaya
Kako, total ay nandito na din kami ay magluto na rin kami mamaya ng turon at saka ng ano, banana cue. Para baga kami ay may pang dessert na din.
para
Wow, this! At dahil nga niyo maya-maya pa naman niya ang matatapos, kako, habang nagalinis sila diyan, ay di magasimula na kami ni na Ate Tintin at saka ni na Ate Shane na magayat ng mga akailanganin.
sir na
Wow, akailanganin!
in
Nakakamiss din naman ho talaga yung mga garning ulam mga kamangyan at ay maganda rin talaga sa ating kalusugan. Wow naman! Tapos mga kamangyan, kapag magaluto ho pala kayo ng garne, tas mabili lang kayo sa palengke, kailangan nyo ho na agahan.
para
Makaabot ho kayo ng purong atay at saka ng mga balunan. Gawa ng ang bilis ho nun maubos. Gawa ng kunyari, mga patanghali na kayo na malengke, ang maabutan nyo na lang ang naatay ay yung konti-konti, yung lahok na doon sa karneng manok.
gos kaya
Kung gusto nyo ho ng garne, abay, agahan nyo ho, mga alas dos ng madaling araw. Huy, nauna pa doon sa nagatinda.
da
After nga ni ho namin magayat diyan mga kamangyan, aba, ay tingnan nyo na naman ho ang aking pamangkit at wala nang kadala-dala. After ho mapalitan yung shirt, ay ayan na naman at punta na naman doon sa kanal. Diyan ho siya nahulog kanina, ay mababaw laang naman ho yaan.
di
Aba, ay gusto yatang mapadalwahan.
an kahit
Mm-mm. Kahit man di sobrang init, ay gaya natuloy pa din. Ay pag inalis naman diyan, ay mag-iiyak.
pag
Ikaw, nahulog na naman diyan sa kanal, ay talaga namang for the go. Ay ibigay na ho natin ang kasiyahan sa aking pamangkin ang maglalagay ng bato diyan sa kanal.
ay
Nako, ay mapapagalitan ka ni Kapitan. Aray ah.
bali
Bali, nagtulong na nga ni Houdini si Kuya Bunjing at saka si Ate Tintin para raw ako ay makapagsimula ng magluto. Naks naman. Kaya naman ho, kinuha ko na agad yung tulyasi doon sa loob ng bahay kubo para nga ni makapagsimula na.
kaya ka
Ang una ko munang agawin ay alagain ko muna yung mga itlog din eh.
ang
Gusto ko rin ho kasi sa adobo mga kamangyan ay yung inalahukan nga ni ng adobong itlog, adobong itlog, ah, ng ano, nilagang itlog.
depende
Hindi naman na ho sa inyo kung galagay kayo o hindi. Tapos yung iba pala mga kamangyan ang inalagay diyan yung itlog ng pugo. Tapos areho, nakikisali-sali na naman din yung aking pamangkin.
go
Ay hindi naman pwedeng siya yung maghagis at inabato. Ay di yun ay mababasag.
kaya nga
Ni ho, ang inagawa ko diyan ay inasigawan ko. Ay hindi naman ho sanay yan na inasigawan. Kaya tingnan nyo naman yung reaksyon.
Grabe naman sensitive niya. Ito nasuyuin na ako eh. Kung inahintay nga ni ho na malaga yung itlog mga kamangyan, ay di magasimula na ho ako magluto din eh.
Eh.
Ay di nagpainit lang ho ako ng mantika diyan.
Ay.
Tapos nung medyo mainit-init na, ayan na naman yung aking mama, maman. <laughs> Mga pamangkin, kaya kako, abay sila na laang at agad ko na laang diyan. So gagisa diyan ng bawang at saka sibuyas.
Yan.
So ayan, nagalambing naman yung isa ko pang pamangkin.
Tas.
Grabe, pwede na ako maging nanay. Huy, so maya-maya ho mga kamangyan, ay dinilagay ko na ho aring balunan.
May. Hin.
Hinalo-halo ko lang ho ng kaunti, saka ko na ho nilagay diyan ari hong atay ng manok. Ay for the go. Habang naghahalo nga ni ho ako diyan mga kamangyan, ay di sabi ni kuya, ay siya na daw muna.
Hab.
Grabe, sobrang bait mo. So sabi ko nga ni ho, ay dalagyan ko na rin ho ng pampalasa.
Mo.
Dinaglagay na ho ako diyan ng paminta, toyo, at saka ho aring oyster sauce.
Siyempre.
Pero para habang nakulo-kulo diyan, ay talaga namang yung lasa ay nanonood na hanggang doon sa atay at balon-balunan. Naglagay na rin ho pala ako ng konting tubig diyan mga kamangyan. Tapos ahintayin na lang niya na medyo mag-iba ng kulay, mga blue. Huy, hindi! Sinundan ko nga ni ho aring aking pamangkin kung saan papunta. Ayan naman pala ay matulong din sa kanyang luluhin. Ay talaga naman kasipag. Dahil nga ni ho, okay naman na rin nilagang itlog mga kamangyan.
Pag.
Kako kay nanay ay kunin na rin para medyo mapalamig na at mabalatan na rin. Gawa ng syempre, gamitin na natin yan.
Rin.
At nung mapansin ko nga ni ho, naluto na yung atay mga kamangyan, kako ay ihiwalay na muna.
Mm-mm.
Wow, ihiwalay!
Kailangan.
Kailangan ho kasi yung gawin mga kamangyan para sa ikabubuti natin dalawa. Huy, so hindi man yun. Bale kapag luto na ho yung atay mga kamangyan, kailangan talagang ihiwalay dahil nga ni ho, madudurog na yung kapag nilagay pa diyan.
Balik.
Pero nagtira naman ho kami ng ilang piraso, gawa ng yun ho ay pag nadurog ay pampalapot na rin doon sa pinakang sabaw.
Pero. Pagtingin ko naman ho din
Sa kabila mga kamangyan, andini ho pala si Ate Tintin at saka si Ate Shane.
ay sila.
Sila ho ay intindi na raw noon nga ni hong pang banana cue at saka doon sa pang turon. Sabi ko nga ni ho ay sakto din at masarap nga ni ho yung kainin din eh.
Sabi ko, kahit
Magkakakain laang ng tanghalian, ala sungga, ala sungga.
Gob.
Dinami-damihan na rin ho pala namin ari mga kamangyan para syempre mamaya ay may pambigay na rin.
Grabe, plus point sa heaven. Huy!
Pero alam nyo gaw mga kamangyan, ang pinakamahilig talaga magluto sa amin ng merienda ay si Julina. Kaya pag yun ay nasa bahay, expect mo na agad kapag mga alas tres may merienda ka.
Expect
Gawa ng galuto yun ng mga turon, ng mga banana cue, basta may alutuin. Kaya nga ni Hokako, yung lutuin namin na turon ay yung kung paano nga ni magluto si Julina.
kaya
Bali ang inagawa ho niya, yung saging, alagyan pa yun ng asukal bago ilagay dun sa pinakang wrapper.
ba
Gawa ng diga ho, madalas ang inagawa natin kapag nagaluto ng turon ay ang inalagyan lang ng asukal ay yung pinakang ibabaw ng wrapper.
go per lang
Parang may kulang. Wow, may kulang. Pero yung iba gayon naman ho yung inagawa. Tapos mas masarap sana kung may langka, kaso nga nilaang, hindi naman din kami nakabili. Kaya kakoy, okay na yaan at masarap na rin naman yaan. Naks naman. Maya maya nga ni ho, ay lumapit na diyan si Maring Lourdes nyo at para raw mabilis nga ni hong matapos. Bawari ko'y naiinip ang donya. At nung okay na nga ni ho mga kamangyan, ay di nagpainit na ho si tatay din ng mantika.
Huy!
Tapos nilagay na ho niya diyan yung turon.
Grabe, sobrang pagutom na ng pagutom, ah.
At nung malamig na nga ni ho yung nilagang itlog mga kamangyan, kako din kay Nakim ay balatan na.
Yan.
Gawa ng alagay na nga ni ho yun dun sa adobo.
Grabe.
Sabi, nagtulong-tulong na talaga silang tatlo diyan. Feeling ko kulang pa, parang kailangan pa ng buong barangay. Huy, si U E. O tingnan niyo, sabi ko balatan laang, pero kinain. Mm-mm. Ay tingnan niyo naman ginawa ng aking pamangkin at sinupalpal na, aroy ah. Nung matapos na nga ni ho sila sa pagbabalat ng itlog diyan mga kamangyan, pagtingin ko ho din sa inaluto naming adobo, aba, ay tingnan niyo naman. Meron na kaming bagong tagaluto.
Meron.
Ay ayaw nga ni hong magpaawat diyan. Ay talaga inakuha ko yung panghalo. Ay ayaw ibigay. Ay mas malaki pa sa kanya. Sabi ko nga ni ay okay na yan kaysa naman andun na naman sa kanal tas mahuhulog na naman.
Ay.
Ay mag-iiyak na naman yung todo. Pag nabasa ang short ay panibagong lamog na naman.
Do.
Aroy. Ay malapit na nga ni hong maluto yung ating adobo mga kamangyan.
Ah.
Ang kaso nga nila ang ay nalimutan ko na gayatin nga ni aring lemon. Yung iba ho ay hindi nagalagay na rin pero gusto ko na nagalagay ng ganyan.
Yung
Pero kung talagang medyo namamahalan kayo, pwede naman yung kalamansi.
dali.
Dali na nga nila ang ako diyan kahit na kahirap-hirap naman pisain. Huy!
Dagdag.
Pampasarap din ho kasi yan doon mga kamangyan.
Iba rin
Kasi kapag may konting asim, oh may konting asim. Tapos nilagay ko na rin ho pala diyan yung bell pepper. Tapos ayan, inago ko lang konti yung panghalo.
tas
Ay, abay, gayak na agad. Ay, nilagay ko na rin ho pala diyan, ari ho mga nilagang itlog na nabalatan na ho kanina.
ay ah.
Abay, kahirap naman kung alagay diyan na may shell pa.
No.
Dati rin ho pala, kaya nagalagay ng adobong itlog doon sa mga adobong manok para daw mas dumaming tingnan.
At
Dahil nga ni luto naman na ari mga kamangyan, ay di binalik na ho diyan yung atay. Ay, sana all binalikan. Lagyan nyo rin ho pala ng konting asukal yan mga kamangyan, pambalanse ng lasa.
kan.
Ay, for the go. Dahil nga ni luto naman na rin aring turon, turon.
At
<laughs> Turon mga kamangyan kako kay tatay ay ilipat na para malamig na mamaya kapag kakainin na.
tap
Tapos sinunod din pala arin para sa banana cue. At tingnan nyo naman, muntik na masunog. Mm.
nilip
Nilipat na rin ho doon sa isang lagayan para kako ay mailagay na doon sa stick. Para syempre, alam niyo na banana cue. Imbis nga niyo na bumili pa doon sa labasan, kako ay kami na lang ang magluto din.
Q
Tapos kami na yung gala ko. Uy, hindi, kinalaban pa.
ay
Syempre, kapag kayo yung magaluto, marami. So hindi kayo mabibitin. Sa wakas nga niho ay naluto na rin ang ating turon at saka banana cue.
tin
At syempre, hindi man yung kumpletong walang palamig na maiinom diyan. Sakto din naman no, na may nabili kami kaninang melon.
yan
Naks naman. O, ayan, masarap talaga ngayon. Saktong-sakto. Sobrang init talaga ng panahon. Amoy pa nga nila ang ho na rin, mapapalunok ka na. Dati man din mga kamangyan na tandang-tanda ko.
ay mm
Ingit na ingit ako doon sa mga nakakabili ng Coke, ng Royal, ng Sprite. Pag nakabili ka nun ay mayaman ka na.
pag ha
Pag mabili ka pa nun, alipat pa yun doon sa plastic, tapos may straw. Hindi pa uso dati yung mga mismo-mismo yung nasa plastic na. Nasa bote pa yun, kailangan mo pang ibalik yung bote.
na
Kapag hindi afford yung mga gayon, ay talaga ice water na laang, tigpiso laang yun. Dati makakatikim laang ng Royal, ay kapag nilagnat, may ano pa yun, may Skyflakes.
on
Ay hindi ko nga niyo alam kung may magic, pero kapag talaga nakatikim ka ng Royal, oh, parang mawawala yung lagnat mo ay. Tapos tatanungin ka pa, oh, anong gusto mo? Pajibar. Oh, grabe naman. Talaga yun doon magpapaka-sweet-sweet kung kailan hirap na hirap kumain.
talaga in
Siyempre, ikaw ay pabebe, gusto ko ng ganito, ng ganyan. Ay, talaga naman masasampiga mo. Habang nagalagay nga niyo ako ng tubig diyan, ay tingnan niyo naman ho ang aking pamangkin. Ay, talaga naman sumahod pa. Mm-mm. Alay, kadali naman ho na rin gawin mga kamangyan. Pagkalagay noong melon, ay di isunod yung tubig, yung yelo, tapos arihong gatas. Ay, grabe, sobrang sarap na niyan ha. Mas okay naman yung mga ganyan kaysa sa mga soft drinks.
mas
Nox naman.
siyempre
Siyempre, kung gusto niyo ay manamis-namis, ay di maglagay kayo diyan ng asukal.
hindi
Sapat ang tamis ng gatas. Huy, pwedeng brown sugar, pwede din namang white sugar, pwede namang blue sugar. Huy! At arin na mga kamangyan, sa wakas ay makakakain na tayo ng tanghalian. Mm-mm. Arin na ho ang ating adobong atay at balon-balunan. Tapos may gayaan pa mga sili-sili.
nan
Talaga namang mamamawis. Dahil nga ho, sakto din naman na tanghali na, edi ayan, at kumuha na ho ako ng isang lagayan para ho makapaghain na.
na
Grabe, habang inalagay ko nga ni ho yan dyan mga Kamangyan ay amoy na amoy ko na. At nung okay na nga ni ho, naglagay pa ako diyan ng spring onion para naman lalong nakakatakam. Ay, grabe naman.
So ayan
Mga kamangyan, kumuha na rin ho kayo ng baho diyan at kami ho isabayan nyo na din eh. Ay, for the go. Grabe mga kamangyan, napasarap po talaga yung kain namin diyan.
Go.
Gawa ng antagal na rin nung nakapagluto kami noong adobong atay. Abay, madalas ay makakatikim lang kapag yun yung pulutan ni parang Junior ay huy. Kapag garni din ho palang adobo mga kamangyan, gusto ko talaga yung medyo maalat-alat para kapag nilagay doon sa kanin ay sakto laang.
I.
Tapos may mga sili pa, ganyan.
Tang.
Tapos nakakamay makain kasama yung mga mahal mo sa buhay.
Tan.
Grabe, nakakaiya ako si U E. Kasi rin mga kamangyan, dati pala nung bata pa ako, hindi man ako palakain talaga ng atay. Pero lagi kong napapakinggan na sobrang sarap daw gayaan. Tapos pag natitikman ko naman, ay parang hindi naman masarap.
Tapos. Tap.
Tapos so, tanda ko noon, ay naikwento ko na yata rin sa inyo, nung nga ni hong nasa may bundok kami, sinama ako noong aking pinsan.
San.
Pumunta siya doon sa kaklase niya.
Tap.
Tapos yung tatay nung kaklase niya nagluto doon ng native na manok. Ay may anak din yun na kaidaran ko laang ay inaulit sa akin. Ay nung naluto na ho yung manok, ang luto yata na ginawa doon ay tinola.
Ay.
Tapos siniwala yung sa atay, nilagay doon sa akin, nilagay doon sa kanin ko.
Nil.
Tapos sabi ay, sabi doon sa mga kasama ko, oh, wag kayo maiinggit at tira ay para lang doon sa aligawan ng aking anak.
Sab. Anak.
Hala, grabe naman yun. Hindi ko pa nga nakilala yung inyong binata. Grabe kayo. So, ari, balik na ho tayo din mga kamangyan.
So.
Yung luto naman din sa atay at balon-balunan na adobo ay normal naman na yaan. Lalo na ho din sa amin kapag may mga gayaan, adobo agad yung luto.
Lan. To.
Aba, hindi naman pe pwedeng carbonara. Huy. Hindi ko lang ho alam sa ibang lugar kung gayon din madalas yung luto doon sa atay at balon-balunan.
Hindi.
Pero kung may iba pang luto kayo doon sa gayon, aba, i-comment nyo ho. Para maluto ko rin ho din sa amin nang may iba naman pampulutan si pareng Junyo. Aba naman.
Sak.
Ito din naman ho, after namin kumain ng kanin, oh, may panghimagas agad. Gawa nang nagluto nga ni ng turon at saka ng banana cue. Ay, ewan lang kung hindi pa kami mabusog na rin.
Ayo.
Mm. Pero nga ngayon lang din naman yung may panghimagas agad.
Mm.
Madalas talaga yung panghimagas ay alas tres na ng hapon. Ay, nagharutan pa nga ni din yung mag-asawa.
Ay.
Ay, sana all.
Kung mapapansin
Pansin nyo ho, tingnan nyo naman ang ginawang baso diyan.
yung
Baso ho kasi ay nandun sa loob ng bahay kubo. Ay di ka ho, ay andin kami sa labas. Abay, mga ayaw magsikuhan ng baso. Ay di, dyan na lang ang uminom. Tapos bakit nga ni ho gayon mga kamangyan?
Nom.
Ano, pagkatatapos kumain, talagang nakakatamad na gumalaw. Talaga ay matutulala ka na lang, lalo na din at medyo malakas-lakas pa ang hangin.
Talaw. Parang
Gusto mo ay humiga na lang din sa sahig at talaga maghaharok na diyan. Aray, ah. So ayun mga kamangyan, ang sarap din ho pala ng may garning inumin din eh.
ah.
Pero parang mas masarap yung ginsito. Huy, hindi! Ay kahit nga ni ho aring aking pamangkin ay tingnan nyo talaga naman ay nagustuhan. Mm-mm. Oh, wari ko'y gusto pa maglaro din eh.
Mm.
Aray, ah. Ay pagkakita ko nga ni ho din kay tatay, ayun, sabi niya ay adalhin nga ni ho niya doon sa mga nagatrabaho doon sa kabilang bahay.
Ah.
Yan ho yung bahay na inapagawa ni na kuya.
Ay.
Ang dami nga nagakuman sana daw ay matapos.
Na.
Abay, sabay-sabay tayo manalangin. Huy!
I.
Sabi ko pa nga ni ho nung una, eh baka tapos nang kumain, eh hindi pa raw naman. Kaya ayan at dali-dali nga ni si tatay na dinala diyan. Ay syempre ho kapag gayaan na pagod na pagod sa pagtatrabaho, masarap talagang ulam yung gayaan ha. Ay ang inaisip ko, baka mamaya iantokin ng mga are sa sobrang busog. Nako, ay lalong hindi matatapos.
No.
Aray, ah. Abay, tingnan niyo naman ang bitbit ni Ate Shane.
Ah.
Talaga parang kulang pa yan.
An.
Auwi niya nga raw ho at nagustuhan daw niya. O, bali ano yan, otso, otso. Ay, alam niyo naman ng mga kamangyan, kapag karning marami talaga kaming inaluto, inapabigay talaga namin dun sa mga kakilala namin.
Ay. Siyempre.
Pero yung mga kaklose laang namin, gawa ng aboy, baka mamaya eh, pag nagbigay kami dun sa hindi naman namin kaklose, eh, magtaka yun, kami pagtabuyan, baka akala eh, kami nagabenta.
Mag.
Aray, ah. Ay, marami na may pa rin nung tira din mga kamangyan, kaya alam niyo na, magdala na kayo ng plastic din eh. Huy! So, ayun na mga kamangyan, mamimili pa rin ako ng bibigyan ng gift.
I. Basta.
I-follow niyo lang ang ating page at i-share yung video, ano. O, oh, hanggang dito na lang ang ating video. Tapayakin ko muna rin akong pamangkin. Bye-bye, love you. Huy!